Mga ka-farmers, kain tayo. Meron tayo ditong nilagang okra at saka patola na nilaga din, mga ka-farmers. Ayan, napakasustansya ng mga gulay kong ulam. Kain tayo. Tapos meron tayo ditong isda na gayat-gayat. At syempre, meron tayong special tahong ngayong tanghali. Kayo, anong ulam nyo? Kain na tayo. Excited na akong kumain, nangangatal ang dila ko. Ang sarap. Siya nga pala, may bagoong tayo ditong tinimpla na may sili at saka kalamansi. Malutong-lutong, mga ka-farmers. Touch mo. Dito ngayon tayo sa bukid. Masarap dito kumain, mahangin at maaliwalas ang paligid. <clears throat> Mga ka-farmers, sawsaw natin sa bagoong na may sili. Alam nyo ba itong okra na to? Galing to sa okrahan namin ng nanay ko. May nakuha na akong ilan at kinuha ko na. Manamis-namis siya, mga ka-farmers. Napakasarap. Tikman natin itong patola. May bagoong, mga farmers. Tikman natin itong tahong na napakalaki. Ayaw buksan. Ang pagkain ko ng tahong, mga farmers, ginaganto ko, tapos ginaganito ko. Kinukuha ko ng isa. Sarap. May sili pa, oh. Ito yung siling panigang. Galing sa bukid dito.
Baka gusto nyo din maganito. Madali lang itong lutuin. Ilalaga mo lang ang gulay. Lagyan ng kaunting asin. At mga prito-prito lang at gisa. Okay na. Solve na solve ng kain nyo sa tanghali. Kapit mo.